Tanda mo, inay, sino? Si Debe, si Eme, si Utoy. Anong pangalan ng Utoy?
Si Priscilla.
Ay, galing! <laughs> Ako yun, inay.
Ikaw gayon.
Oo.
Aba,
<laughs> Ako si Priscil.
kikipatay, gagapitin ng gano'n, no?
Ako na yun. Ako. Si Debe, si Eme, si Utoy.
Sus, may nalaman pa yun.
Si Utoy, ako. Ako yun, inay.
Ay, may nalaman pa nga, ay hindi mo sinabi.
Ako yun si Priscil. Yung bunso. Mm-hmm. Yung anak mong bunso. <laughs> Natandaan mo, inay, pangalan ko? Inay, tanda, tanda mo pangalan ko?
Ha?
Utoy?
Ay, utoy.
Si? Anong pangalan ni Utoy?
Hindi ko nga alam talaga.
Si Pre? Presel.
Ah, si Priscilla.
Oo. Ako yun. Ako si Presel, inay.
Ikaw pala yun.
Oo, anak mo, bunso. Ako yun.
Nakita ko nga yan eh.
Ako yun.
Oo.
Narito.
Oo.
Si Presel.
Bata pa eh noon.
Noon, bata pa ako. Ngayon, malaki na.
Ay, ngayon malaki na.
Oo, nagtatrabaho na.